Mayong adlaw diha kaninyo mga kabisaya. No, so karon ning adlaw ang mga bunot ug kalabasa kauban sa kong papa. Sa so, wala di kaila sa kong papa no ang pinakasikat na mag-uuma sa Dansulihon. So karon ginatudloan ko sa kong papa kung unsaon pagpangabuno ang kalabasa kay wala dahi ko kasulay o pagpangabuno o kalabas mga kabisaya kay busy kay ta sa atong agads so karon ng adlaw no ginatuluan ako kung unsa on pagbutang sa puno pag kung unsa kadaghan ang ibutang sa punuan. so pansin nato rin mga kabisaya na urag na bugot ko kudrin na pita kay puting inita mga kabisaya o ubay-ubay po niya atong abunohanan na kalabasa pero okay ra mga kabisaya para makatuon punta kung unsa on, on pagpangabuno ang kalabasa ug atong nabantayan diri mga kabisaya na bakilid jud kayo pero ato ginaan to sky para makatabang pud ug makabalo kung unsa ning pagpangabuno ning kalabasa so atong pansin diri mga kabisaya dagko na kayo ning tanom na kalabasa so hapit na gini mamunga no ug samtang nagabuno ko diri mga kabisaya shout out nga pala sa mga loyal supporter na ko no na kanunay gyud nagsuport sa akong vlog salamat dai kaninyong tanan diha Hi guys, so finally na no, nahuman na taong ka ng pangabuno sa tong kalabasa so kapoy gi kay sanan gi paningot kani ko dag ko kay kung singot ba so kini day na amo um, ang gi tanong kalabasa dire is tong sa hektarya ra ni siya ako nang gi tatyatan siya kung mo man ako ni gabuno karon so na human siya guys